Halika na. Dada.
Hola, guapo. Ven aquí, dame lo que necesito, porque tu manera de bailar me vuelve loca.
Dance, dance, dance ang mga zumba, zumba, baby. Zumba. <clears throat> Go, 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 go na tayo. Wag na maingay, ha? <clears throat> Dito tayo, dito, dito, dito. Dali. <clears throat> Yan, pahinga, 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 pahinga. Pahinga, pahinga, rest, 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 rest muna ang mga batute. Batuta. Oreo. Bunso. Oreo. Oreo. Rest, rest. Rest. Oh, pagod ang bunso ko. Oreo. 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 Wag ay, buntis siya, nanak. Bunso naman eh, no. No, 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 no. Buntis yun, no. Tamo, oh. Wag, ah. <clears throat> Bunso, sit lang. <clears throat> Shh. Wala na, wala na. Shh, wala na. Init, mainit. Isa. Stop na. Shh, stop na, stop na. Stop na, nakalika na. Oreo, dito na tayo, yo. <clears throat> Bunso. Bunso, dito na. Go na, go na, go na. Nagpupo ka pa, bunso, ah. Piranggot lang yung pupo mo. Walk lang, walk lang. Halika na. Halika na. Bakit? O, dito, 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 bunso. Arte ang kuya mo.
Oh, baka hindi, oh, baka naman pwede, oh. Labas na, labas na ay. Ate. Sa, dito ba sa? Go. Uwi na kami, uwi na kami kasi makulit. Pag nakakita ng mga kapaupi, sige rin. Kala mo naghahamon lagi ng away ang bunsong makulit. Bunsong makulit. Uuwi na kami. At mainit na din. Tanghali na kami. O guys, bye-bye mga kapaupi. Nandito na lang muna at makulit na to.